Matapos ang digmaan, inakala ng lahat na nawala na ang ilan sa mga makapangyarihang sasakyan ng Nazi. Pero makalipas ang ilang dekada, bigla silang lumitaw muli. Ang iba ay nasa mga ilog, nasa kuweba, at ang ilan ay nakatago mismo sa ilalim ng mga bayan. Ano kaya ang mga sikreto na tinatago ng bawat natagpuang sasakyan? Kung kaya't sa video na ito ay magbabalik tanaw tayo sa 20 Nazi vehicles na tila muling binuhay ng kasaysayan. Pero bago yan ay pa-like and subscribe naman po. Malaking bagay na yan sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Number 20, Volkswagen Schwimmwagen. Ang Volkswagen Schwimmwagen ay isang espesyal na sasakyang pandigma na ginawa ng Germany noong World War II. Isa itong uri ng amphibious car na kayang tumakbo sa lupa at lumangoy sa tubig. Nakasalalay ito sa apat na cylinder engine na may lakas na 25 horsepower. Kapag nasa lupa, kaya nitong tumakbo ng halos 50 miles per hour at kapag nasa tubig naman ay umaabot ng 6 miles per hour gamit ang propeller na nakakabit sa likod. Samantala, nagsimula ang paggawa ng Schwimmwagen noong 1942 at nagtapos noong 1944. Sa kabuuan, mahigit 15,000 na unit ang na-produce, kaya ito ang tinaguriang pinakamaraming nagawang amphibious car sa buong kasaysayan. Madalas itong gamitin para sa pagmamanman at kayang magsakay ng apat na sundalo kasama ang kanilang gamit. Malaki ang tulong ng mataas nitong ground clearance at four-wheel drive upang madaanan ang matitinding daan habang ang disenyo ng katawan ay nagbibigay kakayahang lumutang at maglayag sa tubig. Sa kasalukuyan, mas mababa sa 200 na Schwimmwagen ang nananatili at kadalasan ay nasa mga kolektor o nakadisplay sa mga museum. Number 19, Panther II. Ang Panther II ay isang German tank na plinanong gawin noong ikalawang digmaang pandaigdig bilang mas malakas na bersyon ng Panther. Plano nitong mas palakasin ng proteksyon laban sa mga armas ng kalaban, lalo na ng Soviet. Ginawa nilang mas makapal ang front armor mula 80 mm hanggang 100 mm at ang gilid naman ay mula 40 mm hanggang 60 mm. Para hindi sobra ang bigat, binawasan ang kapal ng armor sa ibabaw mula 40 mm hanggang 30 mm. Bukod dito, si Dr. Wiebeke mula sa kumpanyang MAN ang namuno sa paggawa ng disenyo. Kumuha sila ng ilang parte mula sa mas mabigat na Tiger II tulad ng steering gear, suspension at turret. Dahil dito umabot ang bigat ng Panther II ng higit 50 tons. Ang dating gulong ng Panther ay pinalitan ng all-steel road wheels na may sukat na 80 cm katulad ng sa Tiger II. May bagong turret din itong tinatawag na Turm Panther II, ngunit hindi ito ang Schmalturm na inakala ng iba dahil ang disenyo ng Schmalturm ay para lang sa Panther Ausf F. Para sa makina, may plano na gumamit ng Maybach HL 234 na may 900 horsepower o kaya ng mas makabagong turboshaft engine na tinawag na GT101 na kayang umabot ng 1,100 50 horsepower. Number 18, Civilian Cars in French Quarry. Noong 2016, isang guro at photographer mula Belgium na si Vincent Michel ang nakatuklas ng kakaibang bagay sa isang lumang quarry sa gitnang bahagi ng France. Sa loob ng madilim na lugar, nakita niya ang maraming civilian cars na nakatago at nakahanay. Ang mga sasakyang ito ay mula pa noong panahon ng World War II at pinaniniwalaang itinago upang hindi makuha o magamit ng mga puwersang Nazi. Sa loob ng quarry, makikita ang iba't ibang klase ng kotse mula sa mga brand tulad ng Citroen, Renault at Peugeot. Karamihan ay halos natabunan na ng kalawang at sira na ang mga bahagi. Ang ilan ay inilagay doon kahit buo pa, habang ang iba ay iniwan na lang bilang ekstrang pyesa. Mayroon ding ilang mas bagong kotse gaya ng isang Opel Kapitän mula dekada 60 na kalaunan ay inalis at ipinagbili. Ang natagpuan ay maituturing na isang time capsule. Ipinapakita nito ang ginawa ng mga tao noon para protektahan ang kanilang mga sasakyan laban sa mananakop. Ngunit dahil naiwan sa ilalim ng lupa sa loob ng maraming taon, unti-unti itong nasira at halos hindi na magagalaw. Number 17, Hotchkiss H35 Turretless Tank. Ang Hotchkiss H35 ay isang maliit na French tank na ginawa noong dekada 30 at nagsimulang gamitin noong 1936. Dinisenyo ito ng kumpanyang Hotchkiss bilang isang matibay na tangke na magsisilbing suporta para sa sundalo sa labanan. Noong una, hindi ito tinanggap ng infantry dahil mahirap itong kontrolin sa magaspang na kalsada, pero tinanggap ito ng cavalry dahil sa tibay ng armor at sapat na bilis. Ang katawan ng H35 ay gawa sa anim na pirasong bakal na pinagdikit. Makapal ang armor nito para sa panahon na yon, umaabot hanggang 40 mm sa turret at 34 mm sa hull. Bago ito ilabas, may mga prototype muna na walang turret at may machine gun lang. Ginawa ito para subukan ang disenyo bago simulan ng mass production. Samantala, dalawa lang ang crew ng tangke, ang driver at ang commander. Ang pangunahing baril nito ay isang 37 mm na cannon na tinatawag na SA-18 at may kasama rin itong 7.5 mm na machine gun. Ngunit may naging problema dahil maliit ang turret nito at iisang tao lang ang nasa loob. Ibig sabihin, ang commander ang siyang nag-utos, nagload ng bala at nagputok ng baril kaya napakabigat ng kanyang trabaho. Number 16, Berge Tiger. Ang Berge Tiger ay isang espesyal na uri ng tangke na ginawa ng Germany. Ito ay nakabatay sa Tiger 1 ngunit tinanggal ang malaking kanyon at pinalitan ng maliit na crane at winch. Natagpuan ito ng mga sundalong kaalyado sa Italy at tinawag nilang Berge Tiger mula sa salitang German na Berge na ibig sabihin ay pag-ahon o pag-recover ng sasakyan. Ang haba nito ay mahigit 6 na metro, taas na 3 metro, width na higit 3 metro at bigat na 54 tons. May makina itong Maybach na may 12 cylinders at 700 horsepower. May kakayahan itong tumakbo ng 45 kilometers bawat oras at may layo na higit 100 kilometers depende sa supply ng gasolina.
Limang sundalo ang bumubuo sa crew at meron lamang itong isang machine gun na MG34. Subalit nagkaroon ng maraming debate tungkol sa tunay na gamit ng Bergetiger. Una, inisip ng mga kaalyado na ito ay isang recovery vehicle. Ngunit napatunayan na hindi sapat ang lakas ng winch para buhatin ng isang mabigat na Tiger tank. May iba namang nagsabi na ito ay ginawa bilang demolition vehicle o tangke na naglalagay ng mga pampasabog para sirain ang mga hadlang at depensa. Number 15, Mercedes 540K Sport Tourer. Ang Mercedes-Benz 540K Sport Tourer na ginawa noong 1938 ay isa sa mga pinaka-espesyal na sasakyan sa kasaysayan ng kotse. Nilikha ito sa Germany bilang bahagi ng series ng 540K na unang ipinakilala noong 1936. Mayroon itong malakas na 5.4 liter straight 8 engine na may supercharger. Kapag normal ang takbo, kaya nitong gumawa ng 115 horsepower, ngunit kapag gumana ang supercharger, umaabot ito sa 180 horsepower. Dahil dito, nagagawa nitong tumakbo ng hanggang 170 kilometers bawat oras na napakabilis na para sa panahon ng 1930s. Ang disenyo ng kotse ay elegant and modern para sa kanyang panahon. Ang katawan ay gawa ng Sindelfingen Coachworks na kilala sa paggawa ng expensive cars. Ang Sport Tourer ay napakabihira dahil dalawa lamang ang ginawa sa buong mundo. Dahil dito, napakataas ng halaga nito sa mga kolektor ng sasakyan. Ang anyo nito ay pinagsama ang ganda at lakas, kung kaya't ito ay naging simbolo ng marangyang pamumuhay bago ang ikalawang digmaang pandaigdig. Number 14, Lorraine 37L. Ang Lorraine 37L ay isang maliit at magaang armored vehicle na ginawa ng bansang France. Ang sasakyang ito ay hindi nilikha para lumaban ng direkta, kundi para magdala ng bala, gasolina, langis at iba pang supply papunta sa mga tangke na nasa unahan ng labanan. Nagsimula ang paggawa nito noong 1939 matapos ang ilang testing at pag-aayos sa makina. Sa panahon ng Battle of France, ginamit na ito ng French Army bilang pangunahing sasakyan para sa supply ng kanilang mga tangke. May mahigit 4 meters ang haba ng Lorraine, 1.5 meters ang width at halos 1 meter ang taas. Tumitimbang ito ng 5 tons kapag walang laman at umaabot ng 6 tons kapag may karga. Nilagyan ito ng makina na may 70 horsepower na may kakayahang magpatakbo ng hanggang 35 kilometers bawat oras. Isang tangke ng gasolina ang sapat para makatakbo ito ng mahigit 130 kilometers. Malaki ang gulong na bakal o truck nito kaya nakakalakad ito kahit sa putik o hindi pantay na lupa.
Number 13, LVT-4 Buffalo. Ang LVT-4 Buffalo ay isang sasakyang pandigma na ginawa ng Estados Unidos. Ito ay isang amphibious vehicle, ibig sabihin ay kayang gumalaw sa lupa at sa tubig. Una itong ipinakilala noong 1943 bilang mas pinahusay na version ng naunang modelo. Ang pinakaimportanteng pagbabago dito ay ang rear ramp na nagbigay daan para mas madali at mas ligtas makababa ang mga sundalo at mailabas ang kargamento. Hindi na nila kailangang umakyat sa gilid na delikado sa bala ng kalaban. Ang sasakyang ito ay may length na 26 feet, may width na 10 feet at height na 8 feet. Ang bigat nito ay nasa 36,400 pounds. Gumagamit ito ng Continental W679A na makina na may 7 cylinders. May kakayahang tumakbo ng hanggang 20 miles bawat oras sa lupa at halos 8 miles bawat oras naman sa tubig. May kakayahan din itong magsakay ng humigit kumulang 30 na sundalo, mas marami kumpara sa naunang versyon. Karaniwan din itong may 2.50 caliber Browning heavy machine guns at minsan ay dinadagdagan ng .30 caliber machine guns. Sa ilang version, naglalagay din ng armor para mas protektado laban sa kalaban. Number 12, Panther Tank in Breda, Netherlands. Ang Panther Tank sa Breda, Netherlands ay isang mahalagang alaala ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ay isang German Panther Ausführung D na ginawa noong 1943. Ang modelong ito ay nilikha upang makipagsabayan sa mas malalakas na tangke ng mga Russian. Dahil sa kagipitan, ginamit agad ito kahit may ilang kahinaan sa disenyo. Umabot lamang sa 842 ang nagawang unit ng model na ito at ang nasa Breda ang natitirang buo sa buong mundo. Makikita ang tangke sa Wilhelmina Park sa lungsod ng Breda. Iniregalo ito ng mga Polish soldiers mula sa 1st Polish Armored Division na pinamunuan ni General Maczek. Noong October 29, 1944, pinalaya nila ang Breda mula sa pananakop ng mga Germans. Bilang pasasalamat, iniwan nila ang tangke noong 1945 at mula noon ay naging isang monumento ng kalayaan at sakripisyo. Samantala, ilang beses itong inilipat bago muling dinala sa Wilhelmina Park noong 1952 at noong 2004, sumailalim ito sa masusing pag-aayos upang mapanatili. Inalis ang rust, inayos ang ilang bahagi at inilagay ito sa pedestal upang maprotektahan laban sa pagkasira. Number 11, Kugelpanzer. Ang Kugelpanzer o spherical tank ay isang kakaibang sasakyang pandigma na ginawa ng Nazi Germany. Ito ay may bilog na katawan at idinisenyo para lamang sa isang tao. Ang bakal na ginamit ay manipis, nasa 5 mm ang kapal, kaya hindi ito kayang lumaban sa malalakas na armas. Sa taas na 1.5 meters at bigat na halos 1.5 tonelada, ito ay mas magaan kumpara sa mga karaniwang tangke noong panahong iyon.
Ina-activate ang Kugelpanzer ng isang maliit na makina na katulad ng sa motorsiklo. Ang pinakamabilis nitong takbo ay nasa 50 kilometers bawat oras. Sa front nito ay may maliit na siwang para sa paningin ng piloto at isa pang siwang kung saan maaaring ikabit ang machine gun. Sa likuran naman ay may maliit na gulong na nagsisilbing pantulong para manatiling balanse habang gumugulong ang buong sasakyan. Subalit hindi tiyak kung ano ang tunay na gamit ng Kugelpanzer. May mga nagsasabi na ito ay para sa reconnaissance o pagmamanman ng galaw ng kalaban. Ang iba naman ay naniniwala na maaari itong ginamit bilang tagapagdala ng mensahe. May hula rin na ito ay ginawa para sa artillery observation o bilang maliit na mobile pillbox. Ngunit walang malinaw na ebidensya tungkol dito. Hindi rin ito nagkaroon ng seryosong produksyon at nanatili lamang bilang prototype. Ang natitirang Kugelpanzer ay nasamsam ng mga Soviet soldiers noong 1945 sa Manchuria. Sa ngayon, ito ay makikita sa isang museum sa Russia. Number 10, Vimoutiers Tiger Tank. Ang Vimoutiers Tiger Tank ay isang German Tiger 1 na naiwan sa gilid ng kalsada malapit sa bayan ng Vimoutiers sa Normandy, France noong World War II. Noong August 1944, umatras ang mga German soldiers mula sa labanan sa Falaise Pocket. Dahil naubusan ng gasolina ang tangke, iniwan ito ng mga crew at sinira gamit ang pampasabog bago sila umalis. Simula noon nanatili itong nakatayo bilang isang tahimik na saksi ng digmaan. Matapos ang digmaan, may isang scrap dealer na bumili ng tangke upang ipagbili bilang bakal. Ngunit dahil napakabigat nito, halos 50 tons, hindi niya ito naalis. Sa huli, binili ito ng pamahalaan ng Vimoutiers para hindi masira at manatili bilang alaala ng kasaysayan. At noong 1975, itinayo ito sa isang pedestal at idineklara bilang isang historical monument. Sa ngayon, ang tangke ay kabilang sa kakaunti na lamang na Tiger 1 na natira sa buong mundo. 7 na lang ang natitira at dalawa lamang ang nasa France. Ang kulay at pintura nito ay hindi na tulad ng original, ngunit nakatayo pa rin ito. Dahil sa mahabang panahon na nakatiwangwang sa labas, matindi na ang rust at damage rito, pero patuloy itong binibisita ng mga tao. Kaugnay pa nito, nagkaroon ng plano na ayusin at ibalik sa dating anyo ang tangke gamit ang makabagong teknolohiya tulad ng three-dimensional scanning. Ngunit hindi ito natuloy dahil sa sobrang laki ng gastos at mas pinili ng pamahalaan na unahin ang mga pangunahing pangangailangan ng bayan. Number 9, 1926 Trojan Tourer. Ang 1926 Trojan Tourer ay isang kakaibang kotse na ginawa sa England noong 1920s. Dinisenyo ito para maging mura, simple, matibay at madaling gamitin ng karaniwang tao. Ang katawan nito ay gawa sa kahoy na may takip na metal at canvas na bubong. Mayroon itong tatlong pinto, isa sa gilid ng driver at dalawa sa gilid ng pasahero.
Ang makina at transmission ay nakalagay sa ilalim ng upuan at hindi sa ilalim ng bonnet. Ang bonnet sa harap ay hindi totoong takip ng makina, kundi lagayan lamang ng tangke ng gasolina, carburetor, steering box at busina. Ang makina ng Trojan Tourer ay may apat na cylinders, water-cooled, 1.5 liter, two-stroke engine. Ang bawat two cylinders ay may iisang combustion chamber at spark plug. Mayroon itong dalawang crankcases kaya kahit masira ang isa ay maaari pa ring tumakbo ang makina. Gumagamit din ito ng two-speed gearbox at chain drive papunta sa hulihang gulong. Ang gulong nito ay solid rubber tires na sinusuportahan ng mahahabang leaf springs kaya mas nagiging maayos ang biyahe. Hindi mabilis ang takbo ng kotse dahil ang pinakamataas nitong bilis ay nasa 30 miles bawat oras. Pero malakas ang hatak nito kaya kayang umakyat sa matataas na daan na hindi kayang gawin ng ibang sasakyan noong panahon na yon. Kilala rin ito sa tipid sa gasolina at may kasabihang mas mura pang magmaneho ng Trojan kaysa gumastos sa pagbili ng sapatos. Noon ngang 1925, ang presyo ng Trojan ay £125. Ito ay kapareho ng halaga ng Model T Ford at mas mura kaysa sa Austin 7. Number 8, Panther Tank from Belgian River. Noong panahon ng Battle of the Bulge o Ardennes Offensive noong December 1944, isang Panther tank ng German Army ang nasangkot sa matinding labanan sa bayan ng Houffalize sa Belgium. Ang tangke ay kabilang sa 116th Panzer Division ng LV-3 Panzer Corps. Dahil sa malakas na pagsabog at pag-atake ng Allied Forces, ang mabigat na sasakyang pandigma ay nahulog sa Ourthe River. Ayon sa mga report, isang napakalakas na bombardment ang nagtulak sa 40 toneladang tangke pababa sa tubig. Lahat ng crew sa loob ay namatay. Samantala noong September 1945, matapos ang digmaan, dumating ang mga Belgian engineers mula Namur upang hilahin palabas ang tangke mula sa ilog. Doon natagpuan na ang mga katawan ng crew ay naroon pa rin sa loob. Sila ay inilibing ng may karangalan. Ang tangke naman ay hindi na inalis mula sa bayan kundi inilagay bilang isang monumento sa tabi ng ilog upang magsilbing paalala ng nakaraan. Karagdagan pa rito, ang Panther tank na ito ay modelo ng Panther Ausf G. Isa itong medium tank ng Germany na unang ginamit sa Eastern Front at pagkatapos ay lumahok din sa mga labanan sa Italy, France, Netherlands at Belgium. Kilala ito sa malakas nitong 75mm gun at sa mabilis nitong galaw kahit sa mahirap na lupain. Sa ilang pagkakataon, mas epektibo ito kaysa sa mas mabigat na Tiger Tank. Number 7, Mercedes-Benz 770K. Ang Mercedes-Benz 770K o Grosser Mercedes ay isang napakalaking kotse na ginawa mula 1930s hanggang 1940s. Una itong inilabas bilang W07 model noong 1930. Mayroon itong 7.7 7-liter na makina na may 8 cylinders. Maaari itong patakbuhin sa normal na paraan o gamitin ng supercharger para mas lumakas ang hatak. Kaunti lang ang nagawa sa modelong ito kaya naging bihira at napakahalaga. Kaugnay pa nito, noong 1938, inilabas ang mas bagong version na tinawag na W150. Mas malaki ito at mas moderno ang disenyo. Gumamit din ito ng hydraulic brakes, independent suspension sa front at De Dion axle sa likod. Ang makina nito ay nanatiling 7.7 liter, ngunit mas malakas ang kayang ibigay na lakas. Kapag may supercharger, umaabot ito ng 230 horsepower. May special ding version na may dalawang supercharger na kayang magbigay ng halos 400 horsepower at tumakbo ng hanggang 190 kilometers per hour. Hindi ito basta-basta mabibili dahil tanging mga makapangyarihan lamang ang nakakakuha nito. Ginamit ito ng mga kilalang leaders tulad nina Adolf Hitler, Benito Mussolini, Francisco Franco at Ion Antonescu. May mga unit din na nilagyan ng makapal na armor, bullet-resistant na gulong at salamin na kayang humarang ng bala para maging mas ligtas ang sakay. Number 6, Soviet T-34 tank. Ang Soviet T-34 ay isang tangke na ginawa ng Soviet Union. Kilala ito bilang matibay at mabilis na makina na madaling gawin sa maraming bilang. Ang disenyo nito ay may sloped armor at malakas na kanyon na kayang sumira ng karamihan sa mga tangke ng Germany sa mga unang taon ng digmaan. Naging malaking tulong ito sa Red Army dahil sa kakayahan nitong lumaban ng pantay sa mas modernong puwersa ng German. Ngunit maraming T-34 ang nahuli ng mga German sa labanan. Sa halip na sirain, inayos nila ang mga ito at ginamit laban sa mga Soviet. Tinawag nila itong Panzerkampfwagen T-34 747R. Nilagyan nila ito ng malalaking black crosses at iba pang simbolo upang makilala ng kanilang mga sundalo at eroplano. Ginamit ito bilang tangke sa labanan, panghila ng ibang sasakyan at minsan ay isinama pa sa armored trains. Isang kilalang halimbawa ng paggamit ng Aleman sa T-34 ay ng isang tangke na may German markings ang nawala sa isang swamp malapit sa Narva sa Estonia. Habang umatras ang mga German, itinulak nila ito sa tubig upang hindi na magamit muli ng mga Soviet. Nanatili itong nakabaon sa putik ng maraming taon hanggang sa ito ay muling nahukay. Nakakagulat na halos buo pa ang tangke at gumagana pa ang makina nito. Number 5, Borgward 4. Ang Borgward 4 ay isang maliit na armored vehicle na ginawa ng Germany. Ginamit ito bilang remote-controlled demolition vehicle. Ang tungkulin nito ay magdala ng malaking pampasabog, ihulog ito malapit sa target at saka umatras bago sumabog ang karga. Dahil gumagamit ito ng radio control, mas ligtas ito kaysa sa mas maliliit na demolition vehicle gaya ng Goliath na gumagamit ng wire control. Nabuo ang ideya para sa Borgward 4 matapos gamitin ng Germany ang converted Panzer I OSFB noong Battle of France.
Sa halip na mawalan ng saysay ang buong sasakyan, mas mainam na ang karga lang ng pampasabog ang maiiwan. Una itong ginamit noong 1942. May tatlong version ng Borgward 4 na ginawa. Ang unang modelo ay tinawag na Aus FA na may 4-cylinder engine at mahigit 600 unit ang ginawa. Ang kasunod ay Aus FB na mas mabigat at may mas maayos na radio system at halos 260 unit ang nagawa. Ang huling model ay Aus FC na mas mahaba, mas makapal ang armor na 20 mm at may mas malakas na 6-cylinder engine. Mahigit 300 unit ang ginawa para sa model na ito. Sa kabuuan, humigit kumulang 1,100 na Borgward 4 ang naproduce. Number 4 is the KFZ 254. Ang SADI KFZ 254 ay isang kakaibang sasakyang pandigma na ginamit ng Germany noong ikalawang digmaang pandaigdig. Una itong ginawa sa Austria noong 1936 bilang artillery tractor na tinawag na RR7 at gawa ng kumpanyang Saurer para sa Austrian Army. Noong 1938, bago pa ang pagsama ng Austria sa Germany, nakagawa lamang ng ilang unit. Pagkatapos noon, ipinagpatuloy ng Germany ang paggawa at binago ito upang maging armored observation vehicle. Sa kabuuan, umabot ng halos 140 na unit ang nagawa at tinawag itong SAD KFZT 254. May bigat itong higit 6 tons at may length na mahigit 4 meters, width na mahigit 2 meters, at height na halos 2 meters rin. Ang kapal ng armor ay mula 6 hanggang 15 mm, depende sa bahagi ng katawan. May 4 hanggang 7 na sundalo ang sakay at karaniwang may isang MG34 na machine gun na may caliber na 7.92 mm. Number 3, Borgward B3000. Ang Borgward B3000 ay isang truck na gawa ng kumpanyang Borgward sa Germany. Nagsimula itong gawin noong 1941 hanggang 1944. Pagkatapos ng digmaan, nagpatuloy muli ang paggawa nito mula July 1948 hanggang 1950. Ito ay isang medium-sized na truck na kayang magdala ng 3 toneladang karga at idinisenyo para magamit ng German Army. May dalawang pangunahing version ang truck na ito. Ang una ay ang B3000 SO na may gasoline engine na 6-cylinder, 3.7 liters ang laki at may lakas na 78 horsepower. Ang ikalawa naman ay ang B3000 SD na may 6-cylinder diesel engine, 5 liters ang laki at may lakas na 75 horsepower. Mayroon ding 4x4 na version na mas maganda sa mahirap na daan at putikan. Para makatipid sa paggawa, inalis ang dating logo ng Borgward sa harap ng truck at pinalitan ng bakal na cabin ng mas simple at gawa sa kahoy.
Number 2, Opel Blitz. Ang Opel Blitz ay isang truck na ginawa ng kumpanyang Opel mula 1930s hanggang 1970s. Ang pangalang Blitz ay nangangahulugang kidlat sa German at ito rin ang naging simbolo ng brand. Bago magsimula ang ikalawang digmaang pandaigdig, naging isa ito sa pinakamahalagang truck sa Germany dahil sa tibay at kakayahan nitong magdala ng mabibigat na kargamento. Noong 1930, pinili ang pangalang Blitz sa isang paligsahan sa loob ng kumpanya. Ang unang mga version ay may iba't ibang sukat ng wheelbase at may makina na 4 or 6 cylinders. Ang mga ito ay kayang magdala mula 1.5 tonelada hanggang 2 tonelada ng kargamento. Kaugnay din nito, noong 1935 nagtayo ng malaking pabrika sa Brandenburg an der Havel upang gumawa ng mas maraming truck para sa hukbo ng Germany. Ang pinakasikat na version ay tinatawag na Blitz 3.6S na may kapasidad na 3 tonelada. Ito ang naging pangunahing brand ng Wehrmacht at ginamit sa iba't ibang gawain gaya ng pagdala ng sundalo, gamit pandigma, mga sugatan at iba pang pangangailangan. Number 1, Panzer III. Ang Panzer III ay isang medium tank na ginawa ng Germany noong 1930s at ginamit sa ikalawang digmaang pandaigdig. Dinisenyo ito upang makipaglaban sa mga tangke ng kalaban. Nagsimula ang disenyo nito noong 1934 ayon sa ideya ni Heinz Guderian. Dapat ay may bigat itong 24,000 kilograms at kayang tumakbo ng 35 kilometers bawat oras. Ang disenyo ng Daimler-Benz ang napili para sa produksyon at ang unang version, ang Ausführung A, ay lumabas noong May 1937. Isang mahalagang katangian ng Panzer III ang 3-man turret na may commander, gunner at loader. Dahil dito nakatuon ng commander sa pamumuno at hindi lamang sa pagpapaputok. Samantala, ang unang version nito ay may 15 mm na kapal ng bakal. Ngunit ito ay pinatibay sa mga sumunod na version hanggang umabot ng 30 mm at mas makapal pa.